Magandang araw sa inyong lahat. Tara at samahan ninyo ako talakayin ang Kabanata 62 ng Noli Me Tangere. Ang paliwanag ni Padre Damaso. Bago tayo dumako sa buod ng kabanata na ito, ay banggitin muna natin ang talasalitaan. Abala, isang kalagayan kung saan ang isang tao ay nagkakaroon ng maraming gawain o aktibidad na maaaring makaapekto sa kanyang normal na pagkilos. Balita, mga impormasyon o kaganapan na ibinabahagi sa mga tao sa pamamagitan ng iba't ibang media tulad ng telebisyon, radyo, dyaryo at internet. Kasunduan, isang kasulatan o kasunduang legal na nagtatakda ng mga karapatan at responsibilidad ng mga partido ng sangkot. Kumbento, isang gusali o komunidad ng mga relihiyosong grupo tulad ng mga madre na kung saan sila ay naninirahan at nag-aaral ng kanilang relihiyoso at espiritual na buhay. Pangalagaan, pagbibigay ng proteksyon, pag-aalaga o pangangalaga sa isang tao, bagay o lugar. Pagkakapantay-pantay, pagbibigay ng pare-parehong oportunidad at karapatan sa lahat ng tao anuman ang kanilang kasarian, lahi, relihiyon, edad o estado sa buhay. Parusahan, kaparusahan o penalty sa isang tao dahil sa kanyang mga nagawang kasalanan o paglabag. Pakakasalan, paggawa ng isang pangako o pagnunumpa ng pagmamahal at katapatan sa harap ng Diyos at mga tao sa isang kasal. Nakahanda, ieestado ng pagiging handa o preparado para sa isang partikular na kaganapan o sitwasyon. Ngayon na natapos ko nang banggitin ang mga salita na nakalagay sa talasalitaan, ay dumako na tayo sa mga tauhan na nabanggit sa kabanatang ito. Si Maria Clara ang pangunahing tauhan sa kabanatang ito. Isang dalagang balisa at nalulumbay sa balita ng pagkamatay ni Ibarra. Pinakita niya ang kanyang matatag na determinasyon sa kanyang pag-ibig kay Ibarra kahit na siya ay nakatakdang ikasal kay Linares. Padre Damaso, isang pari na lumitaw bilang suportang tauhan sa kabanatang ito. Sa kabila ng kanyang dating hindi pagkakaunawaan kay Ibarra, ipinapakita niya ang kanyang malasakit para kay Maria Clara at pumayag na ito ay pumasok sa kumbento imbis na piliin ang kamatayan. Linares ay ang batang pinagkasundo ni Padre Damaso at Kapitan Tiago na ipakasal kay Maria Clara matapos na si Ibarra ay mabalitaang namatay sa lawa. Ngayon na natapos na natin banggitin ang mga tauhan na nabanggit sa kabanatang ito ay dumako na tayo sa buod. Sa kabanatang ito, si Maria Clara ay abala sa pag-iisip tungkol sa balita ng pagkamatay ni Ibarra. Kahit na maraming regalo ang nakahanda para sa kanya, hindi niya ito pinapansin. Dumating si Padre Damaso at agad niyang hinihingi ang kanyang tulong upang sirain ang kasunduan ng kanyang kasal kay Linares at pangalagaan ang kapakanan ng kanyang ama.
Idinagdag pa ni Maria Clara na wala siyang ibang kakasalan maliban kay Ibarra at para sa kanya, dalawang bagay na lamang ang mahalaga: ang kamatayan o ang kumbento. Napaisip si Padre Damaso at humingi ng tawad kay Maria Clara. Naglaho ang kanyang luha habang ipinapahayag ang kanyang walang kapantay na pagmamahal sa dalaga. Si Padre Damaso ay nagpasya na payagan si Maria Clara na pumasok sa kumbento kaysa sa piliin ang kamatayan. Bago umalis, tumingala siya sa langit at humingi ng tawad sa Diyos. Hiniling niya na siya na lamang ang parusahan at huwag na ang kanyang anak na si Maria Clara. Ang mga aral na nabanggit sa kabanatang ito ay ang nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagmamahal sa pamilya at pag-aalay ng sarili para sa kanilang kapakanan. Ipinaalala rin ng kabanata na ang buhay ay puno ng pagsubok at paghihirap at kailangang harapin ng mga tao ng may paninindigan at tatag ng loob. Ang kabanata ay nagbibigay diin din sa ideya ng ang pag-ibig ay hindi lamang para sa sarili, kundi para din sa kapakanan ng ating mga mahal sa buhay. Kailangan nating matutong magparaya, magpatawad at magbigay ng kalinga sa mga taong mahalaga sa atin upang maipagpatuloy natin ang buhay na puno ng pag-asa at pagmamahal. Nakita natin dito sa sakripisyo ni Maria Clara sa pagpili na pumasok sa kumbento upang maiwasan ang pagpapakasal sa isang tao na hindi niya mahal. Samantala, si Padre Damaso naman ay nagpakumbaba at humingi ng tawad kay Maria Clara at sa Diyos. Bagaman nasaktan si Padre Damaso sa pagpili ng kanyang anak, tinanggap niya ang desisyon nito bilang pagmamahal sa kanya. Doon na nagtatapos ang kabanatang ito. At maraming salamat sa pakikinig at sa pagsama sa akin basahin at tuklasin ang mga nilalaman ng Kabanata 62 ng kwentong Noli Me Tangere. Sana ay marami rin kayo natutunan at nasiyahan kayo sa e-book na aking inihanda para sa inyo. Hanggang sa muli!